Ano ang mga dapat gawin at bawal gawin tuwing araw ng mga patay para hindi kayo multuhin? Bawal makipagkwentuhan tungkol sa mga nakakatakot dahil baka lapitan kayo ng masamang espiritu at multuhin kayo. Bawal din mag-ingay kapag kayo ay dadalaw sa sementeryo dahil marami ang mga kaluluwa na hindi dinadalaw ng kanilang mahal sa buhay, kaya galit na galit ang mga ito. Magdala rin kayo ng asin kapag dadalaw kayo sa sementeryo para hindi kayo lapitan ng masasamang espiritu dahil ito ang proteksyon para sa mga kaluluwa. Takpan nyo rin ang inyong mga salamin sa bahay dahil ang araw ng mga patay ay maraming mga kaluluwa ang nagpapaikot-ikot at baka sila matrap sa loob ng salamin at mumultuhin kayo sa bahay nyo. At magkakaroon na rin ng multo sa inyong salamin tuwing kayo ay magsasalamin. At huwag din kayo lumabas ng bahay tuwing gabi dahil ang mga multo ay baka paglaruan kayo at sundan din kayo sa loob ng inyong bahay. Ito ay kasabihan lang naman ng mga matatanda, nasa sa inyo pa rin yon kung maniniwala kayo o hindi. Pero nakakatakot talaga tuwing araw ng mga patay kasi may mga bad spirit talaga na pagala-gala na hindi natin alam.